Hello guys, welcome back sa aking channel. For today's video ay magluluto naman po tayo ng carbonara. At tara, samahan nyo kami sa aming pagluluto. So for today's video ay magluluto naman tayo nitong tagliatelle carbonara. Ito yung ating pangunahing sangkap, oh, yung fresh mushroom. Lasa. Marami naman pwedeng ilagay sa carbonara. Pwedeng chicken, pwedeng
Bacon.
bacon, baboy.
Hindi.
Lahat naman pwede gawing pampalasa sa carbonara.
For eating yan eh.
Pero ito yung gagamitin namin, yung extra burst, kung tawagin dito. Yan ba yung ham na maninipis. And then bawang. Ito po ay napakanipis pero malasa siya. Masarap din.
Kailangan sa tinapay.
Masarap din palaman sa tinapay ito. So ito yung ating mga gagamitin na sangkap. Ito, sibuyas, bawang. Ito, cheese. Yung grana. Grana Padano. Ito yung klase ng cheese. Grana. At uh, may konting rin soup. Lalagyan din natin. Butter. Hindi po tayo gagamit ng mantika. Ito po yung ating gagamitin mantika. Yung butter na to. Paminta. Ito, meron din po tayo ditong slug overs. So, ito po yung uh, tubig. Pakulo na tayo. Dito po natin ilalagay yung ating noodle. So, yan, kumukulo na yung ating tubig. Lagyan natin ng konting asin. Yung sa mga noodle, sa mga pasta-pasta, mas masarap po ito.
May pasta to eh. Oh.
Hindi, yung macaroni, ganyan.
So yan po, nalagay na po natin yung ating noodle. Yan, ito po yung ating pakukuluan laang.
Eight minutes.
eight minutes lang po pakukuluan to. So ayan po, oh. Pinapakuluan na po natin yung ating noodle. Ito po ay tagliatelle. Mas gusto ko po ito kaysa sa spaghetti. Mas masarap itong mga malalapad na noodle. So pakuluan po muna ulit natin.
Gusto mo kasi
So yan po, naluto na po yung ating noodle. Saglit lang po. Saglit lang po itong lutuin kasi maluluto pa po ito mamaya pag nilagay na po natin doon sa mga sangkap natin. So tanggalan natin ang tubig. So ano po natin yung butter. Lagyan natin konting olive oil. So lutuin muna natin sa butter yung ating mushroom.
Dito na lang sa kawali.
Lagyan na natin yung ham. So, yan. Napag-mix-mix na po natin yung ating mga ingredients. So, hindi ko nga po pala nasabi yung uh, importante din ingredients ay yung itlog. Nakalimutan ko sabihin sa mga ingredients natin.
Pero mamaya
Pero mamaya pa naman natin ilalagay yun kapag uh, maluluto na siya. So, balik natin yung uh, konting sabaw ng noodle para hindi siya mag-dry. So, lagyan natin yung slug overs.
or heavy cream.
Mm, milk cream po yan. So, ayan. Nalagyan natin ng pepper, paminta. Sa konting Knorr broth, ay chicken broth, chicken powder. Hintayin lang po natin kumulo. So, ayan, lagyan na natin yung cheese. Yadyaran po natin ang cheese. Yan po yung grana. Yan po ang isa sa magpapasarap dyan.
Tinapon mo yung lagayan niya?
Pwede na natin ilagay yung ating noodle na napakuluan. Tapos yan po, haluin lang po natin ang haluin yan.
Patayin mo nga yung
So, yan, luto na po yan. Tapos lagay po natin yung uh, itlog. Ang ilalagay po natin ay yung egg yolk lang. Yung kulay pula lang po ng itlog. Kaya lagay natin. Tapos huwag niyo pong titigilan ng halo. Patay na po yung apoy niyan. Maluluto na po yung itlog sa init niya. At yun na rin po yung magiging pampalapot. So, ito na po. Luto na po yung ating sweet ham carbonara. Ito na po ito. Oh.
Serving tayo. Yan mo muna.
Siyempre, kapag magsiserve ka ng carbonara, ganito yung gawa.
Hindi ng carbonara noodle.
Ay, sus. Kami na huwag na magsalita ng salita eh. Oh, okay.
Ganyan po. Paikot-ikutin nyo lang itong tiyanin. Oh. Tapos lagay mo dyan. Medyo ipapataas nyo ganyan. Parang pabundok siya. Ayan. Siyempre para mas masarap, lagyan pa natin ng konting cheese sa ibabaw. So, ayan po. Luto na po yung ating carbonara. So, hanggang dito na lang po yung ating video. At sa ngayon po ay natapos na po natin ang pagluluto ng carbonara. At sana po ay may natutunan kayo sa aking pagluluto sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana huwag niyo pong kalimutan i-like itong aking video. Malaking tulong po para sa aming channel at sana po ay huwag niyo rin pong kalimutan mag-subscribe, lalo po sa mga baguhang nakapanood ng aming video. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod pong video. Kita-kita po ulit tayo.